O Inday, ano mo sinasabi mo sa iba? Ay, ikaw, please, wag ka. Wag, wag, Inday, wag. Ano, suntukan tayo, please.
Yes! Dapat! Because number one, dili to mahitabo ang pagkidnap kay President Duterte diri sa ato ang nasod kung wala to'y approval sa presidente. Dili na makalihok tanan uh, from uh, di, dili na mo stand down ang A F P, ang P N P, dili na makalihok ang A F P kung wala na approval sa ilahang secretaries. And walay secretary nga mulihok kung walay approval sa presidente. Dapat siya managot kasi that is an impeachable offense. It's a culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust.
So, that's DepEd budget. Ang huli is yung taong bayan. Okay? So, sa- pwede ba, pag nakita niyo siya, sabihan niyo siya, alam niyo, don't ever mention her name or say na I was deceived by her, ganyan. Para hindi tayo nagaganito ba? Ayoko yung, yung pag-usapan, yung mga ganito na bagay. So sabihin niyo sa kanilang lahat, huwag niyo na lang banggitin yung pangalan niya kasi pag binanggit niyo yung pangalan niya, lalabas yung Drag Me to Hell press con. Pwede naman sana tumahimik na lang, no? O bakit sabihin, kailangan mo pa sabihin na, oh, nabudol niya ako. Mm. So, taong bayan. Magkasama kami nag-attend ng isang graduation. Truthfully, I wasn't feeling well. Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila ha, umabot na sila sa kulam. Nagsama-sama na silang lahat. Kinukulam pa nila ako. So I wasn't feeling very well. Pero I had to go. Kailangan ko pumunta. Kasi para naman sa graduates yon, hindi para sa akin yon. That's their happiest day. So nagsama kami. Nagsama kami. Nakatayo kami doon. And merong isang graduate na Alam nyo, para sa akin, there was some sort of inappropriateness sa ginawa ng bata. Pero bata ito eh. So ikaw din, meron ka din dapat sana sigurong pag-intindi kung saan nanggagaling yung bata. And ang reaction mo, ang response mo, should be so that the child will learn a lesson. So meron isang graduate. Sabi ng graduate, Mister President, can I have your watch as a graduation gift? And narinig ko, sa tabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, this guy, di niya alam kung ano isasagot niya. So ang ginawa niya, pinaulit niya sa bata. What did you say? So this time, syempre bata, hindi niya alam ba saan yung inulit ng bata, louder this time. Mister President, can I have your watch as a graduation gift? Nasagot niya, why? Why will I give you my watch? At that point, may sakit na ako. I wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako doon kasi may gamot ako. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba? I realized, toxic na yung relationship. And it did not help na itong dalawang katabi ko, tumawa pa. Pinagtawanan pa nila yung bata. And I wanted, I saw the humiliation sa face ng bata. I wanted to help him. Nasabi, gusto ko sabihin sa kanya, itong relo ko na lang, relo ito ng Vice President, ito relo ng Presidente, pero I hope this will do. And then I realized na baka mas lalong mapahiya yung bata if I do that. So I just imagined myself cutting his head. Gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin doon sa mga katabi ko. So na-realize ko, toxic na ito. One of the graduation, hanapin niyo yung footage, makikita niyo doon yung mukha ko. Tsaka mukha niya. I-lip read niyo yung sinasabi niya. Why? Hanapin niyo yung footage, ma'am. Magtrabaho kayo konti, mag-research kayo.
So, gusto ko sabihin sa kanya, bago ko tanggalin ang ulo mo, yung batang yan, yan yung magpapakamatay para sa bayan natin. Nag-aral yan ng apat na taon, naghirap yan ng apat na taon, walang tulog araw-araw para mag-training kasi mamamatay yan para sa bayan natin. Yan yung batang yan ang mapuputulan ng daliri dyan sa fiasco ninyo sa West Philippine Sea. And then, I'll cut his head. So, doon, na-realize ko, toxic na, di ba? Ganyan na yung, ganyan na yung imagination mo. Ang imagination mo, sinasakal mo na yung tao. And then I said, this is over. Tapos na. And then, so hindi pa natigil. Doon sa Tamayong, sa Barangay Tamayong, sa Davao. Alala nyo? Pinukpok nila yung mga tao doon. Hinampas, pinukpok. Doon sa Diversion Road ng Davao City, tinear gas nila yung mga tao.
Sir, uh, if I may, I just got a call from Gov- uh, Congressman LRay. Out of six hundred barangays in Naga, three hundred are fully submerged, uh, one thousand fully submerged, uh, unpassable by cars, and they will they are in urgent need of rubber boats and six by six trucks to evacuate people. And it's just beginning, so
Well, for them, in uh, CamSur, medyo pa, ano na, pa, medyo patapos na.
paalis na. Yes, sir.
Pero the, the, for the rest of the of Luzon, it's not yet even quite begun yet.
So, yes. That's right. So, sila yung nauna. Uh, uh, they're, in his words, sir, they're in desperate need. Need daw kaya ng local government.
Yeah. It's really the flooding that we're going to have to deal with. So, uh, anong gagawin natin?
Sir.
Uh, anong gagawin natin?
Sir.